Napakataas na papaya na rin. Mahigit isang tubo, baka mga 25 feet ang taas. At ang kanyang katawan ay halatang matanda na. Matigas na ang katawan, makahoy na. Pero ang gaganda pa ng dahon sa itaas at marami pang bunga. Mahirap nakawin ito. <laughs> Dahil malikot, mahirap akyatin. Eh, pero yung ibang magnanakaw, pinuputol na. So, nakinabang na ang maraming tao, nakinabang na ang maraming hayop. Sapagkat siya ay napakatandang puno. Bihira tayo makakita ng ganitong papaya kasi yung mga papayang itinatanim ngayon, mga isang taon, 2 taon, ay itong papatay na. Parang ganito yung mga native. Mga native na papaya ay tumatagal talaga. Kaya pinakita ko sa inyo ang isang napakatandang papaya. Nakaranas na ito ng ilang bagyo. <laughs> Bagaman hindi ganong matibay, nakaranas ang ilang bagyo na hindi siya naputol. Survivor, matatag. May mga tao na kahit makaranas sa mga pagsubok, mga kahirapan, mga kabiguan, ay siya pa rin matatag. Ang papayang ito ay kabilang sa makukunang puno, ngunit nakalampas sa maraming bagyo ng buhay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness, si Pastor Vitto.